Hello guys! So for today's video, pinapakita ko sa inyo guys yung saba kung how much, or saba or banana, saba kung tinatawag sa amin sa Bisaya. So yan yung saba guys, or banana or saging na sobrang mahal dito sa Honolulu. Kung hindi nyo maitanong guys, isa sa mga yan, each of one is fifty-one N peso.
Wow!
So yan, kamahal, ganun kamahal ang mga bilihin dito. But since gustong gusto natin kumain, ayan, bumili tayo niyan kahit uh, kapipiranggot. So apat na piraso siya guys. Ayan, lulutuin natin siya. At habang ako ay nagluluto niyan, ako naman ay nag, pagkatapos ay pumupunta sa weather natin today. Ah. So, ayan guys, titingnan yun natin yan mamaya pagkaluto. Ang fifty-one N piso. <laughs> So, ganun kamahal dito sa, sa Honolulu guys. Kahit gustuhin man natin na magpa ano ng pagkain, hindi tayo makaano ng kung anong gusto natin kasi sobrang mahal dito. Super mahal. May kita ka nga pero parang kaparehas lang din sa Pilipinas. Kasi nga mahal nga yung bilihin. So, uh, so magkakasobra ka lang ng konti sa mga kita mo. So lahat dito halos ginagamit na ang iba credit. So yun na nga guys. So ito na guys, pinapakita ko na sa inyo yung weather this time. So November pa siya, pero padating pa lang yung December. Pero guys, ayan yung highway oh. Yan yung freeway namin dito. So ka, ka harap lang namin si freeway. Ang baba naman ay hindi siya freeway. So sa taas lang yung freeway na daanan. So ayan, maulan siya guys, maulan. Instead na mga ganitong time is mainit siya at medyo taglamig. Pero ang nangyari, maulan siya sa umaga. Tapos sa hapon naman ay medyo mainit ng konti pero malamig pa rin. So nag-iiba na yung ano ng weather. So si God lang nakakaalam kung bakit uh, nag-iiba ng weather, hindi kagaya last year. So ayan, pinapakita ko lang sa inyo. Habang ako ay nagluluto ng ano, napansin ko yung weather na medyo dalawang araw na na ganito. So yun lang guys.
Naluto ng ating banana guys na fifty-one piso each. <laughs> So ayan guys, diba? Malaki naman din siya. Satisfied at saka yung talagang ano ba yun sa sa atin, yung parang talagang ano siya, hindi yung yung bang kulang sa pagkatanda. So to kulang sa ano, so gurang na gurang na saging. So sarap siya, malusog na malusog.